Si Richard Gutierrez ay isa sa mga pinakagwapong aktor sa showbiz. Mula noong siya ay binata pa hanggang sa ngayon na hiwalay na sila ng kanyang dating asawa, ay panay madaming mga magagandang babae ang nalilink sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Mga Magagandang Babae na Naugnay kay Richard Gutierrez. Barbie Imperial. Kasalukuyang nauugnay ngayon si Barbie Imperial kay Richard. Ang espekulasyon ng pagkakamabutihan ng dalawa ay nagsimula nang mamataan silang dalawa sa isang gastropub sa Westgate, Alabang noong January six, twenty twenty-four. Sa video na kumalat sa social media, makikitang magkatabi sina Barbie at Richard sa isang mesa kasama ang ilang kaibigan. Napansin ng mga customer na nakakita sa dalawa na sobrang kapalagayan nila ang isa't isa. Ang ugnayan nina Barbie at Richard ay mas lalo pang nabigyang kulay nang mamataan silang muli na magkasama noong May twenty-six, twenty twenty-four sa South Korea. Sa ilang buwang espekulasyon sa tunay na namamagitan sa kanila ni Richard, masasabing tila ba unti-unti nang binubuksan sa publiko ang kung anumang meron sila. Katunayan, matapos na mag-trending ang larawan nila sa South Korea, nag-post si Barbie ng kanyang gym photo sa Instagram story. Makikita sa larawan ang mirror selfie niya, suot ang kanyang gym outfit. Wala siyang inilagay na caption, ngunit ang mas nakaagaw ng atensyon ng netizens ay ang lalaki sa likuran ni Barbie na nag-eehersisyo rin. Hindi malinaw ang mukha ng lalaki na naka-headset, sombrero at naka-black sando. Base sa larawan, tila magkasing katawan ang lalaki sa likuran kay Richard. Ganun pa man, sa kabila ng kaliwa't kanang espekulasyong ito, magpahanggang ngayon ay nanatiling tikom ang bibig nina Richard at Barbie ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Kazel Kinouchi. Isa sa mainit na naiugnay kay Richard matapos sila maghiwalay ni Sarah Lahbati ay si Kazel. Ang kanyang pangalan ay pumasok sa eksena sa kasagsagan ng separation rumors nina Richard at Sarah. Nagsimula ito ng maispatan sina Kazel at Richard na nasa iisang lugar. Ayon sa mga larawang kumalat sa social media, nakita ang dalawa na umano'y magkasama sa isang Halloween party kung saan kasama rin ni Richard ang dalawa niyang anak. Sa Instagram post ni Kazel, isang netizen ang diretsahang kinumpronta siya at tinanong kung may katotohanan bang may relasyon sila ni Richard. Sa kabila ng mga haka-haka, diretsahang sinagot ito ni Kazel ng no. Sa isa pang hiwalay na I G post ni Kazel, pinagsabihan siya ng isang netizen na huwag pumatol sa taong may asawa. Tinugunan niya ito sa pagsasabing, "Don't believe everything you see on the internet." Samantala, sa isang TikTok live video ni Kazel, muli niyang nilinaw na wala siyang kinalaman sa umano'y hiwalayan nina Richard at Sarah. Diin pa ni Kazel, kapitbahay lang niya sina Richard kung saan sila nakuhanan ng litrato pero wala silang anumang relasyon ng aktor.
Sarah Lahbati. Natagpuan naman ni Richard ang babaeng pag-aalayan niya ng panghabang buhay noon sa katauhan ni Sarah. Nasa Starstruck pa lang noon si Sarah ay sinasabi niyang crush niya na si Richard. At umaasa siya na si Richard raw sana ang una niyang makasama sa isang show pagkatapos ng Starstruck. Kaya naman laking pasalamat niya na mabigyang katuparan ito na isa siya sa naging leading lady nito sa teleseryeng Makita Kang Muli noong twenty twelve. Agad naman na nakuha ni Sarah ang atensyon ni Richard na humigit pa nga sa pagiging magkatambal. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang anak na lalaki. At noong March twenty twenty, binasbasan naman nina Richard at Sarah ang kanilang pagsasama sa pamamagitan ng civil wedding. Ngunit ang inaakalang habang buhay na pagsasama nina Richard at Sarah ay tuluyang nagwakas noong nakaraang taon. Lovi Poe. Naglipa na naman noon ang mga balita tungkol sa di umano'y romantikong ugnayan nina Richard at Lovi. Isa si Lovi sa naging leading ladies ni Richard sa superhero T V series na Captain Barbell at pelikulang My Valentine Girls noong twenty eleven. Sa kabila ng mga chismis, mariin namang itinanggi ni Richard ang anumang romantikong ugnayan sa pagitan nila at giniit na magkaibigan lamang sila at wala nang iba. Samantala, bagamat nauna nang inamin ni Lovi na matagal na niyang crush si Richard at isa sa gusto niya makatrabaho sa industriya, nilinaw niya na mabuting kaibigan lamang niya ito. Isang araw si Richard sa mga lalaking masasabi niya na totoong tao na talagang mabait at gentleman. Hindi nga raw nito inabuso ang sitwasyon at nakikita niya ang pagka-marespeto nito. K C Concepcion. Tinangkilik ng mga manonood noon ang tambalan nina Richard at K C sa box office movie na For the First Time na nasundan ng pelikulang When I Met You. Kasabay nito ay ang hindi mamatay-matay na pang-iintriga sa tunay na estado ng kanilang relasyon, lalo na at hindi kaila ang espesyal na turingan nila sa isa't isa. Nariyan ang bigayan nila ng regalo sa bawat isa at hindi din nakatakas ang kanilang bonding moments. Ganun pa man, sa kabila ng pilit na pagbibigay kulay sa kanilang samahan, nilinaw nila K C at Richard na tanging magkaibigan lamang sila. Maraming araw ang gustong mag-commit na sila pero hindi naman nila pwedeng pilitin ang ganung bagay. Masasabi nga raw nilang great partners sila kaya very special ang kanilang friendship and relationship na hindi na kailangan pang bigyan ng ibang kahulugan. Heart Evangelista. Sa pagpasok ni Heart noon sa G M A, agad siya naging leading lady ni Richard sa palabas na codename Acero. Nabighani ang mga manonood sa kanilang tambalan dahil sa kanilang natatanging chemistry at husay sa pag-arte. Dahil sa tagumpay ng kanilang tambalan, muli silang pinagtagpo sa lokal na bersyon ng Korean drama na Full House noong two thousand nine. Habang patuloy na umaangat ang kanilang mga karera, hindi maiwasan na magkaroon ng mga espekulasyon tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Marami ang nag-akala na ang kanilang on-screen romance ay may bahid ng katotohanan. Subalit, pareho nilang iginiit na sila'y magkaibigan lamang at profesional na nagtutulungan upang makapagbigay ng magagandang palabas sa publiko.
Rhian Ramos. Si Richard ang kauna-unahang leading man ni Rhian sa pamamagitan ng fantaseryeng Captain Barbell noong two thousand six. Mula rito ay isa na si Rhian sa naging paboritong leading lady ni Richard. Bagamat bago sa paningin ang kanilang tambalan, ay sinuportahan naman ito ng mga manonood at nagkasamang muli sa iba pang proyekto sa telebisyon at pelikula. Ayon kay Rhian, sobrang komportable katrabaho si Richard at iba ang level of comfort niya rito. Pero ang kanilang working relationship ay naintriga. Sa kasagsagan ng breakup issue noon nina Georgina at Richard, lumabas ang pangalan ni Rhian na third party di umano. Ngunit ang mga bintang na ito ay agad niyang pinabulaanan. Hindi naman ikinaila ni Rhian na naging crush niya si Richard nung bago pa siya sa showbiz, pero nung nagkasama na raw sila ay hindi na nag-grow sa kahit ano ang tambalan nila maliban sa pagiging magkaibigan. Jewel Mische. Nauwi sa totohanan ng tambalan noon nina Richard at Jewel. Una silang nagkasama sa telefantasyang Kamandag noong two thousand seven kung saan isa si Jewel sa naging leading ladies ni Richard. Sa naturang serye rin pinaghihinalaang unang umusbong ang pagtitinginan nila sa isa't isa. Tumakbo ng mahigit tatlong taon ang kanilang relasyon pero pinili ng mga ito na manahimik habang nasa parehong bakuran pa noon ng G M A. Katunayan, inamin lang nina Jewel at Richard sa publiko ang tungkol sa kanilang nakaraang pag-iibigan nung nagkahiwalay na sila. Ayon kay Jewel, desisyon nilang gawing pribado ang kanilang relasyon at kahit na nagkahiwalay ay wala naman daw silang bad blood sa isa't isa. Georgina Wilson. Ang Filipino-British model na si Georgina Wilson ang isa sa kilalang naging nobya ni Richard. Bagamat compatible at naiintindihan ng isa't isa, aminado silang mahirap ang long-distance relationship. Nang mga panahong yun ay nakabase si Georgina sa Australia at pinagtutuunan ng pansin ang kanyang pag-aaral, habang si Richard naman ay abala sa kanyang career dito sa Pilipinas. Dahil sa layo at pagkakaiba ng kanilang mga priorities, nahirapan silang panatilihin ang kanilang relasyon. Kaya naman matapos ang mahigit dalawang taon, tuluyan na nilang winakasan ang kanilang relasyon noong two thousand seven. Solenn Heussaff. Noong two thousand eight, si Solenn ay naging castaway sa Survivor Philippines, kung saan si Richard ang host. Sa gitna ng mga hamon sa isla at mga patimpalak, napansin ng marami ang tila kakaibang chemistry sa pagitan nila. Maraming manonood ang nag-isip na maaaring may namumuong pag-ibig na sa dalawa. Kapansin-pansin nila madalas silang pagsasama sa iba't ibang okasyon at pagiging malapit sa isa't isa. Sa kabila ng pag-iintriga, ay nilinaw nila na hindi humigit sa pagkakaibigan ang turingan nila. Giit pa ni Richard, isa lamang mabuting kaibigan ng kanilang pamilya si Solenn, lalo na ng kanyang kambal na si Raymond. Anne Curtis.
Ang binansagang diyosa na si Anne Curtis ay naging karelasyon noon ni Richard. Katunayan, bago pa man ang panliligaw ni Richard, nagpakita siya ng respeto kung saan ay humingi siya ng pahintulot sa dating kasintahan ni Anne na si Oyo Boy Sotto. Ang pag-iibigan nina Anne at Richard ay tumagal ng mahigit isang taon. Pinili ng dalawa na ilihim ang kanilang relasyon noon dahil masyado pa silang bata. Nalaman lang ng publiko na naging sila pala na nag-break na sila. Sa kabila ng hiwalayan, ay nanatili naman silang magkaibigan at maging ang kanilang working relationship ay hindi naapektuhan. Angel Locsin. Dahil na rin sa kakaibang hatid na kilig chemistry nina Angel at Richard noon, ay hindi maiwasang bigyang malisya ang kanilang samahan. Sa kabila ng pag-uugnay sa kanila, nilinaw ng dalawa na hindi talaga naging sila sa totoong buhay. Noong ginagawa nila ang Mulawin, inamin nila na nagkaroon sila ng mutual understanding pero hindi na raw ito nag-bloom pa. Paliwanag nina Richard at Angel na bata pa sila nung panahong yon at masaya sila na hindi agad sila tumalon sa isang relationship. Baka nasira daw agad ang kanilang friendship o baka hindi naging successful ang kanilang love team.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!